Sige po.
Sinda muna.
Dali. Pa-picture kita.
Video kaya ito.
Picture, picture. Mag-selfie ka.
Un, dos, tres.
Katagal!
Mag-selfie ka man. Sige.
Selfie tayo.
Ay, kano do.
One, two.
Okay. Send mo sa GC.
Sana all. Sana all. Ayan, guys. Ngayon lang kami nagkita-kita ng mga ka-classmate ko. Ngayon, pagbibigyan ko to ng sayaw na gusto. Ay, pinatay ang ilaw. Ay, <laughs> ang ilaw.
Ilaw.
Ilaw. Shout out nga pala sa Soreco to, ha. Pag nagbabayle ako, huwag niyong tanggalin ang kuryente. Sayang ng entrance ko. 50 pesos pa naman yon.
Yes.
Hello!
Ay, dala, Miss P. Paano sabi na batlo daw kayo one time?
Oo, nung una, nung
Ano ba ata sila mag-Zumba? Ano
sige, sige, tawag.
Correct. Para may ano tayo, pang back up.
Ayan, nandito na guys ang mga Zumba dancer ng Sorsogon.
Zumba instructors.
Mga Zumba instructors. So, ako naman ang Zumba na nag-iisa lang, na hindi instructors. Ayan. Narito na sila.
May backup ko na, okay na.
Mamaya wala pa naman si ano. Dadating na si Si Mary Ansola.
Balak ko mag-ano.
Mapakadi na daw? Mapakaradi siya.
Tawagan mo pa rin. Si Mary Ansola saka si Beth.
Makadi?
O, sabihin mo, andito na ako. Andito na ako. Maingay.
Kaupod ka na.
Ay, oh, mas maingay yun.
Kaya masayaw daw kita. Nagsusumba din ako sa barangay mi.
Ayun ang maganda.
Pero bihira
Ay, hanap tayo.
Sige na, ako nagsusumba din ako sa bahay na.
Di na ako naka.
Ako nagsusumba abot sa